So, titingnan natin kung marami ang kuha nito. Buhos na natin ang isda nakuha. Oy. So, yun, bago ko simulan yung ating video, intro muna tayo.
Let's rock.
The human has been neutralized.
What's up? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong pagsubok sa buhay. At pinagpalang araw ngayong araw talaga. Good morning, good morning sa inyong lahat. So, andito ako sa probinsya namin, sa Masbate. Pasensya na pala sa mga hindi nakapag-upload. Matagal na. At sana hindi kayo nagsawa suportahan ako sa aking channel. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyong lahat, sa mga sumuporta at mga kababayan ko, kaibigan ko dito sa Masbate. So, yan, mega mega love shout out sa inyong lahat. At sana, naghihingi ako ng paumanhin sa inyo na minsan lang ako nakapag-upload dahil busy lang sa buhay. Yan, isi-share ko lang to sa inyo yung buhay dito sa amin. Ito, andito ako ngayon sa harapan nyo na siyempre bilang isang content creator o vlogger. So sana wag nyo akong iiwan. Andito na tayo. Pangarap ko, gusto ko ito, ginusto ko. So sana suportahan nyo ako sa aking pagbablog. Ayan. At ito, for today's vlog, napakita ko sa inyo yung kung gaano kaganda ang view ngayong umaga. Ayan. So, hindi ko na patagalin to. Mayroon akong papakita sa inyo na mayroon ako ditong kubo na pinatayo. Abangan nyo ang biyahe kong Masbate to Manila na biyahe. Babalik ako ng Maynila na. So, Hindi ko alam kung tatagal ako doon, makabalik din ako rito. So yan, tuloy-tuloy na to. Yan. Good morning ulit at magandang araw. Mag-ingat tayong lahat. Sana po pagpalain tayo sa taas. Ayan. So mamamasyal-masyal tayo rito sa tabing dagat. High tide ngayon, maganda. Sarap maligo, umaga. Ayan. Tara na. So ayan, ito. Ayan. Ang bahay. Aray ko. Ang bahay na pinatayo ko. Ayan. Sa tabing ano. Dito lang sa may dalampasigan. Ayan, nagpatayo ako rito ng kubo para sa pag nagpunta tayo rito. So meron tayong mapapahingahan na sarili talaga natin bahay. Ayan. At makikita natin dito ang view ng, ayan oh. Ganda oh. Ang linaw. Ayan. Dito ako nakatira. Ayan, sarap maligo dito. So maglalakad-lakad tayo dito. Ayan, may nangingisda na. Aga pa rito, may nangingisda na sa amin. Maghanap na ng mano na isda. Gaantay lang. So dito sa amin, sana wag niyong kayong magano na ang hanap buhay dito sa amin ay dinamita, dynamite. Mayroon namang ibang ano, mayroon namang ibang hanap buhay ng tao. So, yan, may aso pa. Uchoy, huwag kang magalit. Ayan, pag high tide dito sa amin. Ayan. Sarap maligo dito. Wala namang bagyo ngayon. Kaya tingnan mo linaw ng dagat. Oh, sarap maligo, no? Aga-aga. Kaso lang, alam mo naman, pag November, sasapit ngayon ng December, sobrang lamig kung maaga ka pa maligo dito. Ayan. So, ang sarap lang dito pag mayroong umaga, pagdating mo rito sa dalampasigan, inom-inom ng kape. Ayan, tapos may punong kahoy pa.
Oh, diba? So dito tayo sa kabilang ano, kabilang side. Ayan. Napakasarap ng ano, ang linaw ng dagat talaga. Oh. Ayan. Sisikat na si Haring Araw. Malapit na. Ayan, oh, sarap ng buhangin dito. Oh. Andiyan na si Haring Araw, sisikat na. Good morning. Ang oras natin pala, time 6 tayo ngayon. Alas 5:30 ng umaga. Oh. Ayan. So yan, pag high tide, dito kami naliligo. Kasi, yan, buhangin yan dyan. Yan. Tapos yung mga bato rito, hindi naman gaano ka, ano, flat lang siya ang mga bato rito. Yan, dito kami naliligo. Tapos pupunta kami dyan sa may puno ng, ano, na yan, oh, pupunta kami dyan maliligo. Hanggang yan doon, masarap dito maligo sa medyo, ano, sa malalim-lalim. Ayan, pag mainit na dyan kami sa, ano niyan, sa ilalim. Yan, pag kasi dito sa probinsya, mga kabarako, minsan maraming kuha yung nangingisda dito. Minsan naman, so tama lang pang ulam ng mga tao. Kaya yun lang ang buhay dito sa probinsya. O pag may trabaho ka rito sa probinsya, may pinagkakitaan ka, so buhay ka rito. Pero kung wala kang kita dito, kinikita araw-araw, labas ka lang ng pera, gasto ka lang ng gasto. So talagang mahirap dito sa probinsya kasi magugutom tayo. Binibili lahat din dito. Ang bigas minsan Sa isang taon, isang beses lang mag-ani ay nagtataas yung presyo ng bigas dito. Mahal. Yan. Kaya dapat may hanap buhay ka rito sa probinsya. So halimbawa dito, may bahay ako rito na pinatayo na maliit sa dalampasigan. Ayan, may mga bangka rito. Ayan ang bahay ko. Ayun. So pag mayroon kang mga ganitong bangka dito, saka may lambat, araw-araw pag masipag ka lang, so hindi ka magugutom dito. Malapit lang kasi, oh. Ayan. So ito ang plano ko rito kung bakit nagpatayo ako dyan ng bahay. Ayan. Kasi bibili ako ng bangka, tsaka mag-aano ko ng lambat. Pupunta ko doon sa Manila na ako magbibili ng lambat. Diyan sa Quiapo, sa may Quiapo. Diyan marami diyan ano. Kasi medyo siguro mura-mura diyan kaysa rito. Yung tingga, tsaka nylon, yung laman, yung ibig sabihin ng laman, yung lambat talaga niya, yung screen. So mura lang yun. Ang mahal doon, tingga. Tsaka bibili ng makina. Baka mura yata ng makina doon sa Raon. Kasi diyan naman ang bilihan talaga ng mga makina nakagamit. So may mga bangka rito. Ang tinatawag dito ay segunda mano. Pero okay pa naman siya. Pwede mo nang palitan ng ano, pwede mo siya palitan ng plywood. Tsaka masilyahin ulit. So tatagal na yan ng mga 5 years, 6 years ang mga tagal niyan. Basta maingat ka lang, alagaan mo lang dito. Kasi minsan hindi natin alam panahon, bumabagyo. So titingnan natin kung marami ang kuha nito. Buhos na natin ang isda. Nakuha. Oy. Aha!
Ah, iya.
Yan na, pagusto na kamo. Oh, awa, pero masarap yan.
Masarap yan.
Makabugat ini sa nag-anak.
Hindi ah.
Maki.
Hindi na. Oo, ang awa.
Ini, butangan ko ini tarong.
Tarong.
Kag asluman limon, so manamit.
Oo. Masabor.
Subur.
Kita mo ini sa akon. Bangros o na?
Awa.
Awa.
Bangros nga babaye. Oo.
Kami nasinghan niya, awaun ka?
Oo, maawa ka sana.
<laughs> Ano man ay awaon.
Maawaon ka.
Maawaon ka, mahisaon ka.
Kabog na kapanagbo kani.
Ato na, maawaon pero mahisaon. Maluloyon, hindi kay mahisaon.
Maawaon ako kay
Iba man itong maluloyon. Aw mahisaon.
Ini tama ini sa amon. Butas.
Idoy, nga sakit na gisang kayo na sin balakang ah. Hindi na balay nakakon.
Hindi na makakiyod. Hindi na makakiyod.
Kakon?
Hindi na makakiyod.
Gago! Ato pa.
Magkamasikiod.
Kiyod man. So, maraming maraming salamat and God bless. Mag-ingat tayong lahat. God bless.
Let's rock.
The human has been neutralized.